Pasado alas diyes na ng umaga nang lumapag sila sa Puerto Princesa International Airport. Nagtanghalian sila sa isang restaurant sa town proper bago sumakay sa sumundong S U V. Magkatabi ang lupa ng mga Syoong, pati na ang Mondragon. Saad ng binata nang nakaupo na sila sa sasakyan. Do you like beaches? Maliit siyang ngumiti. Hindi ako marunong lumangoy. Tumawa si Samuel sa may harapan ng sasakyan. We're gonna amend that. Nakangisi ito sa likod ng manibela. I can teach you to swim if you want. Saad ni Dustin at tila may mga paru-parong kumislot sa kanyang tiyan. Tuturuan siya nitong lumangoy? Si Dustin? Walang suot sa itaas, basa at nasa tubig kasama siya. Ramdam ni Jen ang pamumula ng pisngi. Mabuti na lang at umismid si George sa tabi ni Samuel at sumabat sa kanila. Masyado ka ng busy, hindi mo na magagawa yon. Kami na lang magtuturo sa kanya. Malapit sa beach ang mansyon ng mga Syoong. May maliit na gubat din malapit doon. Kung may oras pa mamaya, pwede ka namin ipasyal saglit doon. Ah, okay. Dahil umulan kagabi at kaninang umaga, naging maputik ang daan. Pero hindi naman siya nainip. Puros puno ang nakikita niya sa paligid. May mga tinuturo si Dustin na mga landmark at mga puno na sa Palawan lang makikita. Maingay din sina George at Sam. Kahit nag-aasaran at nagbabarahan, halatang malapit ang tatlo. Naisip niya kagaya rin kaya ni Dustin ang dalawa? Inampun din kaya ang mga ito ng mga Syoong? Mag-aalas tres na silang nakarating sa Cabayugan. Tanaw ang dagat at mga mapuputing buhangin na binabagtas nilang kalsada. Property na to ng mga Syoong. Malapit na tayo sa mansyon. At ilang minuto nga ay natanaw na ni Jen yun. Sa totoo lang, hindi pa siya personal na nakakakita ng mansyon. Sa T V, magazines, at pelikula lang siya nakakakita nun. Kaya hindi siya handa nang makita ang Syoong mansyon. Ang una niyang naisip, paano nalilinis yan? Nasa mataas na bahagi yun ng lupa at tila matapobreng nakatunghay sa kanila. Ang laki nun, sampung beses na mas malaki kaysa sa malalaking bahay na nakikita niya sa malapit na subdivision sa barangay nila. Makaluma ang estilo ng mansyon. Hindi naman pangpanahon ng Kastila, pero halatang matanda na. Hindi yun kagaya ng mga modernong disenyo na nakikita niya sa T V. Pero sa kabila ng matandang presensya nun, halatang alaga. Malalago pero nasa tamang gupit ang mga damo, halaman at puno sa paligid. Halatang bago din ang kremang pintura nito. Here we are!
Ay, sa wakas nakauwi na rin. I can't wait to see the boys. Agad lumabas si George sa S U V. Napatingin siya kay Dustin at nakitang nakangiti din ito. Mas maganda pa sa kahit anong tanawin ang ngiti ng lalaki. Come on, we'll introduce you to everyone. Kuya Dustin! Isang tumitili na batang babae ang tumatakbong sumalubong sa kanila. Nasundan ito ng ilang binatilyong maluwag din ang ngiti. Hey! Tumaba ka! Hindi ah! Tumayo si Dustin habang karga ang batang babae. Everyone, this is Ate Jen. She will stay here with us. Isa-isang ipinakilala sa kanya ng binata ang mga binatilyo at si Carrie, ang batang babae. Ay ate, ang ganda mo. Parang ang si Snow White. Mas maganda ka kay Ate Melissa. Tumawa si Derek, isa sa mga binatilyo. Hala, lagot ka kapag narinig ka nun. Hindi napigil ni Jen ang kaunting pagkupas ng ngiti ni Melissa. Naaalala niya si Auntie Claire. Si Melissa naman halos kagaya rin ni na Dustin. Totoo naman! Mas bagay kayo ni Kuya Dustin, ate. Ayan, lagot ka na talaga kapag narinig ka ni Ate Melissa. Pasok na tayo. Intimidating din ang loob ng mansyon. Gawa sa marmol ang sahig nun at may malaking hagdan sa gitna ng bulwagan. Parang sa mga napapanood niya sa pelikula. Dustin! Napalingon sila sa babaeng nagsalita. May edad na ang babae, maikli ang buhok nito at nababalutan ito ng alahas. Auntie Rosana! Rosana, naaalala niya muli ang sinabi ni Aunt Claire. Anak ito ni Shoong. Binalingan ni Dustin sina Derek at Carrie. Show Jen to her room. Nadala na nina George yung gamit ni Jen sa kwarto niya, pero tingnan niyo pa rin kung may naiwan sa sasakyan. Go rest in your room for a minute, then I'll show you around. Gustong pumulupot ng mga daliri ni Jen sa braso nito, pero pinigil niya. Umiling siya sa sarili. Ate, lika! Napalingon siya kay Dustin at sa babae. Nahuli niyang nakatitig din sa kanya si Rosana. Pilit itong ngumiti. Tumalikod ito at sumunod kay Dustin. Kagaya ng silid niya sa condo unit ni Dustin sa Makati. Malaki at magara din ang silid ni Jen sa Xiong Mansion. May malaking bintana roon at may pinto rin papunta sa isang malaking teresa. Tanaw ang beach at gubat doon, pati na rin ang ilang buhok na may limestone formation. Pangprinsesa ang kama, may apat na poste yon at may lace curtain na nakatabing. Sa gitna ng silid, may bilugang mesita at may vase na puno ng rosas at orchids. Girlfriend ka ba ni Kuya Dustin?
Hmm, namumula ka ate. Ang ingay mo, isusumbong kita kay... kay Kuya Dustin yan. K J ka. Ngumiti ulit sa kanya ang bata. Girlfriend ka niya ate? Dito ka rin ba titira? Okay yun. Mas bagay ka talaga kay Kuya Dustin kaysa kay Ate Melissa. Kumabog nang hindi niya namamalayan ang dibdib. Melissa? Kasama din namin dito ate. May crush yun kay, kay Kuya Dustin, promise. Kagaya ka rin ba namin ate? Hindi niya maintindihan ang gusto nitong sabihin. Ibig sabihin ate, kagaya ka rin ba namin na tinulungan ni Kuya Dustin? Lahat kami mga bata dito kinuha niya sa kalye. Yung ibang kasama, pati yung buong pamilya. Binigyan niya ng trabaho yung mga magulang nila tapos pinatira sa mga bahay dito sa compound. Kami ni Kari, wala nang magulang. Yung iba na ayaw sumama dito o kaya hindi pwedeng sumama, sinusuportahan na lang niya sa mga center para makapag-aral o makapagtrabaho. Meron nun dito sa Palawan at sa Maynila. Doon ka ba galing ate? Muli ay hindi makasagot si Jen. Information overload yun. Bumukas ang pinto at pumasok si Samuel. Huwag niyong kulitin si Jen. Baba na tayo. May dala kami pasalubong. Sumigaw si Kari at tumakbo papunta kay Samuel. Nakangiting tumakbo din dito si Derek. Pahinga ka muna, Jen. Mamaya itutur ka ni Dustin. Alam ni Jen na mas mabuti siguro kung naghintay na lang siya sa loob ng silid. Pero hindi niya mapigil ang sarili. Tinawagan niya muna si Erica at halos trenta minutos din siyang nakipagkwentuhan dito. Pagkatapos noon, nagpasya siyang bumaba sa first floor. Hindi siya chismosa at hindi rin siya osyosera. Pero natagpuan niya ang sariling pinagmamasdan ang mga larawan sa kahabaan ng dingding sa may bulwagan. Marami sa mga yon larawan ng isang lalaki na mula pagkabata hanggang sa pagtanda. Hindi gwapo ang lalaki sa paraan ng pagkagwapo ni Dustin. Hindi ang pisikal na anyo nito o ang nag-uumapaw na lakas ng dating nito ang pinakakumikinang sa lalaki. Pilyo ang ngiti nito at may kislap ang mga mata na tila ba napakarami nitong alam na kwento. May mga kuha ito kasama ang ilang mga naging presidente, mga kilalang senator at iba pang mga prominenteng tao. Marami rin itong kuha kasama si Dustin. Napatitig siya sa isang kuha nito kasama ang isang bata. Guwapo ang bata, mga sampung taon siguro. Pero nakasimangot ito at parang kawayan sa payat. Si Dustin yan noong eleven years old siya. Napatalon sa gulat si Jen. Nakapamaywang sa tabi niya ang isang matangkad na babae. Pareho ito sa kulay ni Dustin, tila ginintuan na hinaluan ng mainit na pulot. Mahaba at tuwid na tuwid ang itim nitong buhok. Nakamaong at kamiseta lang ang babae. Niwala rin itong alahas maliban sa isang relo. Pero hindi nito kailangan ng kahit ano. Sapat na ang tindig nito. You must be Jen. I'm Melissa.
Inilahad nito ang palad para makipagkamay. Binawi nito ang kamay at bumaling sa mga larawan. That's Gregorio Shoong, our benefactor. Tumango siya, naisip na niya yon. Tila may buhol sa dibdib, ibinalik ni Jen ang titig sa mga larawan. Alam mo na sigurong inampon niya si Dustin nung sampung taon siya? Tumango ulit siya. He took us all in. Si Dustin, si Sam, si George, ako. Pero si Dustin lang ang legally adopted. But we don't mind. We all have our own personal reasons why we preferred to keep our parents' surnames. He's an awesome man. Si Tandang Gregorio. We all love him. Want to see more pictures of him? Tumango si Jen, hindi magawang tumanggi. Sige, come. Andito din ba siya? Hindi niya mapigilang tanong. He is in coma for almost two months now. Ah, ano? Maprinsipyo si Tandang Greg. Isa siya sa mga nagsulong para itigil ang mga iligal na bagay dito sa Puerto Princesa. Marami siyang nakalabang mga politiko at malalaking tao dahil doon. Pero hindi siya tumigil. Naniniwala siyang ang tama ay tama at ang mali ay mali. Hindi siya papayag na bumaluktot para lang umayon sa gusto ng iba. Binuksan nito ang isang pinto at agad sumalubong sa kanila ang boses ng isang babae. Dustin, I'm so sorry. This is all my fault. Father will never forgive me. Now, you have to do all this just to... It's okay, Auntie. We will make things right. Huminto ito nang makita sila. Jen. Akala niya ay nakita na niyang matigas ang mukha ng binata. Nagkamali siya. Oh, sorry. Hindi ko alam na nandito kayo ni Auntie. Niluwagan ni Melissa ang bukas ng pinto. Ipapakita ko lang sana kay Jen yung mga pictures ni Tandang Greg. Babalik na lang kami. No, it's okay. Auntie and I are done talking. Binalingan nito ang nakatatandang babae. Nakapagpunas na ito ng mga luha. Pilit itong ngumiti sa kanila. Yes, tapos na kami mag-usap ni Dustin. Hi, Jen. Consider this house your home, okay? At kung may kailangan ka, sabihin mo lang kay Dustin o sa akin o sa kahit kanino dito. Huwag ka mahihiya ha. Gusto namin maging komportable ka. Ah, opo, salamat. Siya, sige, maiwan ko na muna kayo. Tuluyang pumasok si Melissa sa study. Everything's okay? Anito sa binata. Of course. Want to get something to eat? Imahinasyon lang ba niya o parang gusto siya nitong ilayo kay Melissa? Napatingin siya sa babae at ngumiti ito. Go on, Jen. I just had coffee with Sam and the others. Melissa, salamat ha. Nice meeting you. Nice meeting you too. Giniya siya ni Dustin palabas ng study. Nagmerienda sila ng baked mushroom pie ni Aling Matilda at gulaman ni Derek. Binebenta yun ng binatilyo sa halagang sampung piso kada baso.
You're ripping us off. Ganun talaga ang negosyo, Kuya Dustin. Nakangising sagot pa ng binatilyo. Matapos kumain ay niyaya siya ni Dustin na lumibot sa hasyenda. Hindi raw ito hasyenda sabi ng binata, pero wala siyang alam na ibang itawag sa malawak na lupain na yon. Your pick, want to ride a horse or a jeep? Sumandal ito sa pasimano sa may kusina. Tumama ang sinag ng panghabang araw sa itim nitong buhok. Tila nagliliwanag ang lalaki sa pwesto nito. Pwede tayo mag-jeep? May sasakyan ng jeep sa loob ng hasyenda? No, it's not a jeepney. It's a Jeep Wrangler. A four-wheel drive. But it's almost commonly known as an owner jeep. Ah, owner. Ba't di mo na lang sinabi yun? Tumawa si Dustin at hinaplos ang kanyang mainit na pisngi. Jeep na lang, sagot niya. Hindi siya marunong mangabayo at ayaw niyang makipagsapalaran. Iniisip pa lang niya na nakasakay kasama nito, nakadikit ang dibdib nito sa likod niya. Ang hita nila. Nope, jeep na lang. Malaki ang lupain ng mga syoong. May taniman yun ng mga mangga, kasoy, niyog, kakao at abaka. Dinaanan nila ang isang plantation. May pagawaan din ng mga biskwit, palaman at preserved fruits. Sa tabi nito, mga bags, tsinelas at upuan ang ginagawa mula sa abaka. Itutur kita sa loob. Mag-alas singko na, pauwi na rin yung mga empleyado. Maaga tayong pupunta para makalibot tayo. Diyan ba nagtatrabaho yung mga magulang ng mga bata? Yes, some of them. Who told you? Si Derek. Mangingisda yung iba, yung iba naman sa taniman. Yung compound ng mga bahay, madadaanan ba natin? Oo, malapit yun sa mansyon. Pwede nating daanan pagbalik natin. Tila isang maliit na village ang compound kung saan nakatira ang mga bata. Simple lang ang istruktura ng mga bahay pero maayos ang pagkakagawa ng mga ito. May maliit ding parke at playground para sa mga bata. Sigurado siyang masaya ang mga nakatira doon dahil kung siya ang nasa lagay ng mga ito, sigurado siyang wala na siyang mahihiling pa. Kasamang pamilya niya, may trabaho sila, may bahay kahit maliit, kahit noon pa. Yun lang naman ang gusto niya. What's wrong, Jen? Umiling siya at kumurap para ibsan ang pag-iinit ng mga mata. Naisip ko lang sana nakita din ako ni Sir Gregorio nung bata ako. Kahit ikaw, sana nakita mo rin ako ng mas maaga. Tapos sana dito na rin ako lumaki. Hindi naman sa naghihinakit ako sa buhay na pinagdaanan ko. Mahirap yun pero alam kong maswerte pa rin ako. Inalagaan ako ng pamilya ni Erica. Nakapag-aral ako kahit papano, nakapagtrabaho. Pero naisip ko lang, masaya rin siguro kung lumaki ako dito. Ginagap ng binata ang isang kamay niya at pinisil yun. Andito ka na, yun ang mahalaga ngayon.
Alam ko at nagpapasalamat ako doon. Sabi ni Derek, ikaw daw ang nagdala sa kanila dito. Utos ba ni Sir Gregorio o ikaw lang ang may idea? Hindi ito agad sumagot at nanatiling nakatitig lang sa daan. Napaisip tuloy si Jen kung may nasabi ba siyang mali. Dustin? Both, I guess. It was my idea and the old man supported it. I suppose it's like tradition. Sinimulan niya sa akin at ipinagpatuloy ko na lang. But in the end, we can't help and adopt all street children in the Philippines. That's just ridiculous. Hindi mo naman talaga pwedeng matulungan ang lahat. Si Spider-Man nga, hindi magawa yon. Ikaw pa? Kahit pa nga yung mga bagong version ni Superman ngayon, hindi na rin almighty. You know what? I never liked superheroes. I never saw the charm even when I was a kid. But it must be nice. Helping everyone, saving the day, making a difference in the world. Nakakagawa ka rin naman ng mga pagbabago. I'm beginning to really like you. Sa kabila ng pamumula ay nagawa niya itong itulak. Hindi kita gino-joke, totoo yun. Yung mga bata, ako, nabago mo ang buhay namin. Hindi mo man mailigtas ang buong mundo. Niligtas mo naman ang mga mundo namin. Of course. Totoo yun, hindi kita niloloko. Sincere ako. I know you're sincere and thank you. Um, Dustin? Hmm? Si Sir Gregorio, nasa hospital daw? Yeah. He had a heart attack about two months ago. He's in a coma ever since. Ay, pasensya na. Hindi na dapat ako nagtanong pa. It's okay. You'll find out about it eventually anyway. It's... It's painful to talk about it, but it's the reality. The doctor said the chance of recovering is slim. But he's showing responsiveness this last few weeks. We're not giving up. Huminto sila sa tabing dagat. Malinis at malamig ang hangin. Hinahagkan ang kanilang balat at nilalaro ang kanilang mga buhok. Sa may kanan, makapal ang mga puno ng gubat. He loved this place. He grew up here, built it, made a home for everyone in this place. He loved it as much as he loved us. Wherever he went, no matter how far and how long he was away, he always came back here. He will always come back here. And I'll make sure it will always be here waiting for him when he comes back. Hinawakan ito ni Jen sa pisngi. Napapitlag ang katabi at napatitig sa kanya na para bang nakalimutan nitong kasama pala siya nito. Maliit itong ngumiti at sa pagkakataong yun, alam niyang hindi yun totoo. Papagabi na, umuwi na tayo. Wala siyang nagawa kundi tumango.
Hating gabi na at hindi alam ni Jen ang gagawin para makatulog siya. Siguro naninibago siya sa lugar. O siguro masyadong maraming tumatakbo sa kanyang isip mula sa mga nalaman at nakilala rito sa Xiong Mansion. Umungol siya at isinubsob ang mukha sa unan. Kailangan niya matulog para magising siya ng maaga. Ayaw niyang tanghaliin ng gising. May kumaluskos sa may bintana. Napaupo siya at napalipad ang tingin doon. May naaaninag siyang bulto sa salaming pinto at napasigaw siya. Jen, it's me! Uh, anong ginagawa mo? I was just checking up on you. Diba, binabangungot ka sa mga ganitong oras? Oh, namula ang kanyang pisngi. Kung ganoon ay gabi-gabi talaga itong sumisilip sa kwarto niya. Trouble sleeping? Ah, oo. Baka gusto mong uminom ng mainit na kape. Makakatulong yun para makatulog ka. Hindi, okay lang ako. Bakit parang paos din ang boses niya? Maingat siyang humugot ng hangin at tumabing ang ilang hibla ng kanyang buhok sa kanyang pisngi. Tumaas ang kamay ni Dustin upang hawiin yun. She held her breath. Dustin. Lumamlam ang mga mata nito at bumaba sa kanyang dibdib. Dapat niyang takpan yun. Pero tila paralisado ang kanyang buong katawan. You're beautiful. His voice made her want to whimper. Ano ang ginagawa nito? Lasing ba ito? Bakit nito sinasabi ang mga yun? Bakit ito nakatitig sa kanya ng ganito? At ang mas malaking tanong, bakit hinahayaan niya ito? Nahihilo si Jen. Dustin. Hindi niya alam ang hinihingi niya. Ang alam niya lang ay may kailangan siya. Nagiinit siya at para siyang goma na hinihila ng sobra. Dustin. Shh. At sinimulan na nga ng binata ang pag-aangkin sa kanya. Magsisisi ba siya? Wala itong ginawa kundi ang maging mabait sa kanya. He saved her in more ways than one. And for that alone, she knew she would not regret this night, no matter what would happen in the morning. Narinig niyang umungol si Dustin. Napamulat siya at napatitig dito. Dustin! Jen, tell me to stop. Wag, please wag. Napamura ito at mabilis siyang tinulungan. Dustin! Shh! So beautiful. I'm here. Tell me to stop. Hindi niya mapigil, tumawa siya. Napasigaw siya at napaigtad. Pero kahit darang pa rin ay tumawa ulit ang dalaga. She was crazy, but she was happy. Dustin, alam mong hindi ko sasabihin yun, kaya itigil mo na.
Jen. Hinihingal nitong inilibing ang mukha sa kanyang leeg. Paulit-ulit itong tinawag ang pangalan niya. Nagising siya sa maalab na halik ni Dustin. Umungol siya at pumulupot ang mga braso sa likod nito. Morning. Morning. Did I hurt you? Um, konti. I'm sorry. It's okay, it was... It was what? Gusto mo lang sabihin ko. We should move to my house. Nagmulat siya sa kabila ng antok at napatitig sa binata. Sumulyap siya sa relos at nakitang mag-aalas singko na. Alam niyang kailangan ng tumayo ni Dustin, pero tila ayaw din itong bumangon at gusto lang manatiling nakahiga sa kama kasama niya. Ano? I have an apartment in the city. Melissa takes care of everyday activities here in the States, including management of the plantations and factories. I only take charge kapag may mga problemang hindi niya kayang dalhin. Oh, ang tangi niyang nasabi, mababaw at napakapangit. Pero bumigat ang dibdib ni Jen nang malamang ganong kalaki ang papel ni Melissa sa lugar na ito. Ako ang namamahala ng mga Shoong's other businesses outside the state and I handle that in the city. Oo, kagaya ng mga resorts at restaurants, di ba? Si Erica may kakilala siyang nagtatrabaho sa inyo. Tumaas din ang sulok ng labi ni Dustin at hinaplos sa mga daliri ang kaniyang pang-ibabang labi. Siguro mas okay kung mag-stay ka sa place ko. They will find out about us eventually. And I don't think it's right for us to stay here after that. Hinagkan ng binata ang kanyang noo at sandali siyang napapikit. You like it here? Nagpakawala ito ng hangin. Fine. Maybe we don't have to leave. No, okay lang. Tama ka. Nakakailang akong dito pa rin ako titira kung... Humugot siya ng hangin nang biglang may maisip. What is it, Jen? Ibig sabihin ba nito, may relasyon na tayo? Sorry, ang ibig kong sabihin. What are you talking about? Of course. Magkarelasyon tayo. I thought it was obvious. Ah... Yes. Naisip mo talaga na pagkatapos na nangyari, pababayaan na lang kita? We're together now, Jen. We're boyfriend and girlfriend. Is that clear enough? Okay. So, you want to stay here? Gusto kong kasama ka, pero oo, parang gusto ko dito. Okay, dito tayo. Pero kailangan lang natin mag-ingat. At bago pa lumipad ang imagination mo, hindi kita kinahihiya, kaya sinabi ko yun. Ayoko lang mag-isip sila ng masama tungkol sa'yo. Pero sasabihin natin sa kanila na may relasyon tayo. Okay. I need to get up. Alis ako at babalik ako mamayang lunch. If you need anything, just tell Samuel or George. Saan ka pupunta?
I'll visit the old man at the hospital. Pwede bang sumama? No. Wag na lang muna siguro. Ayusin mo pa yung mga gamit mo, di ba? Oo nga, kailangan ko ring labhan yung mga ibang damit ko. You don't have to do that. May mga katulong tayo. Hindi, ako ang gagawa nun. Fine. Nakangiti niyang pinadaan ang mga daliri sa malambot nitong buhok. Ang lambot ng buhok mo. Naramdaman niyang ngumiti si Dustin sa kanyang balikat at mahigpit siyang niyakap. When I first saw you, your hair and skin reminded me of Snow White. Tumawa siya roon. Tumawa rin ang binata pagkatapos hinawakan siya sa magkabilang pisngi. Maalam nitong hinagkan ang kanyang mga labi. She loved his kiss, and for the first time since she was a kid, Jen began to hope that maybe, just maybe, she would forever be happy.